Ay mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Magandang araw kung saan man kayo naroon. Magandang araw sa inyong lahat. Muli na naman tayo, balik tayo sa update natin dito sa Manila Bay sa araw na ito. At tayo ay maaga pa ngayon, pero mainit na ang araw, sikat ng araw. Ayan. Nandito tayo sa may entrance, sa may gate mismo. Ayan o. Ang mga tao dito ay sumisilong sa mga puno-puno. Kasi kahit maaga pa at mainit na ang araw. Ayan o. Mainit na mainit na ang araw dito, mga guys. At ating mga namamasyal dito at nakasilong pa sa mga puno ng niyog o anumang puno diyan. Ayan o. Nandito tayo sa mismong entrance sa gate. Ayan o. Yan. Marami na rin ang mga bata at mga namamasyal dito sa ating Dolomite Beach at napakalinis ngayon sa araw na ito na wala nang mga basura at ang mga basura ay naipon na at naitapon na sa tamang lugar. Kaya malinis na malinis na ngayon. Yan ang sa may entrance na ang lahat ng mga pumapasok dito bawal nang magdala ng mga plastic bottle na mga lalagyan ng tubig. Dati pwedeng magdala ka ng tubig, mineral water, ngayon bawal na kasi hindi maiwasan na iniiwan nila yung mga bote, nadadagdagan yung basura. Sa dami na nga ng mga napapadpad dito sa dalampasigan ng Dolomite Beach at nadadagdagan pa sa mga dala-dala ng mga tao na mga plastic bottle at mineral water. Pwede magdala ng tubig, pero yung ano, yung hindi plastic bottle, yung mga lalagyan talaga ng tubig na ano, ano bang tawag niyan, yung talagang hindi mo pwede itapon dahil ano, dadalhin mo talaga pag uwi. Kasi yung mga mineral water kasi pag naubos, tinatapon nila yung mga bote, kaya nadadagdagan yung ano, nadadagdagan yung basura dito sa Beach. Kaya pinagbawal na yung magdala ng mga pagkain, mga balot-balot, mga kung ano-ano mga may balot na ano, kasi hindi maiwasan na maitapon talaga yung mga mayroon talagang ano na pagkatapos nilang kumain, itatapon lang kung saan-saan yung mga balat. Kaya pinagbawal na rin yung ano, pagkain at saka yung mga plastic bottle na mga soft drinks na mga plastic ang bottle at mga mineral water. Kaya bawal na. Pwede ka magdala ng ano, basta yung lalagyan ng tubig mo, yung mga ano, yung mga tulad ng ano bang tawag niyan, yung ano, may nakalimutan ko yung tawag dun sa lalagyan ng tubig. Kaya pwede magdala, pero pag mga mineral water na may plastic bottle, ayan, bawal. Kaya pinagbawal. Kaya guys, ayan, napakalinaw kasi ngayon ng dagat at walang kaalon-alon, kaya walang mga nakatangay na mga basura. Walang nakatangay na basura dito sa ating dalampasigan kasi napakatahimik ng tubig dagat natin. At kahit tirik ang araw, mainit. Mainit pero maaga pa naman. Maaga pa siya, hindi pa katanghalian kasi. Kaya lang talagang mainit talaga. Mainit talaga ang haring araw, kaya yung iba nakasilong sa mga puno, sa mga niyog. Kaya ilan-ilan lang yung mga namamasyal dito sa ating dalampasigan. Pero kung pwede na yan maligo, nako, ang dami yan yung pupuntahan dyan. Kasi kahit mainit, malamig ang tubig natin. Tubig dagat. Kaya baliktad yan, pagka yung mainit ang panahon, malamig yung dagat. Malamig ang tubig dagat. Pero pagka yung umuulan, may ulan-ulan, mainit ang tubig dagat. Baliktad siya. Kaya pag ganitong mainit ang panahon, ang lamig ng tubig dyan. Kaya, yun, kung hindi lang bawal, maraming maliligo dyan ngayon kasi napakainit ng panahon ngayon. Kaya lang bawal pa talaga. Bawal pang maligo talaga. Kaya Tiis-tiis muna. Ayan o, tingnan mo, napakalinaw ng tubig. Parang walang kagalaw-galaw, kaya wala siyang nadalang mga basura. Mga basurang ano, mga maliliit. Kaya napakalinis ngayon dito sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ayan o. Ayun o. Napakalinaw ng dagat natin. At walang kabahig-bahig ng alon. Ayan. Kaya tuloy-tuloy tayo sa pamamasyal dito at bagamat nakasilong ang ating mga namamasyal dito, ating matutunghayan na maraming nakasilong sa mga puno sapagkat kahit maaga pa at mainit na rin ang ating araw, kaya habang wala pang mga ulap na humaharang sa init ng araw ay nakasilong muna ang mga namamasyal dito at mamaya pag kumilimlim ng konti, ayan, marami na yan. Pero kahit mainit, ayan, meron pa rin talagang ano, kasi ano naman dito, may hangin naman, kunting hangin. Kaya hindi masyadong ano, mainit na mainit. Kaya ayan, unti-unti na nag-aanuhan na sila kasi parang kumukulimlim na. Kaya ayan, ito ang ating mga, marami dito mga bata. Kaya pagka nakalingat yung mga bantay dito, magtatampisaw sila sa tubig eh. Kaya nandyan yung mga bantay. At pag nakita nilang may mga nagtatampisaw na mga batang sa dagat, at sinasaway nila. Kaya ayun o. Kasi napakalinaw kasi ng dagat eh. Walang kaalon-alon, walang kahangin-hangin. Kasi pag wala naman hangin, walang hangin na malakas, wala ring alon kasi yung alon sa hangin yun, yung hangin na nagdadala yun. Yan ang nagpapagalaw sa tubig, yung hangin. Kaya wala siya ngayong hangin na ano, walang mga masamang panahon, walang bagyo. Kaya walang tayong mga basura ngayon na dumarating. Pag kayong may bagyo, ay nako, ang daming mga basura na darating dito. Kaya Ayan, patuloy tayong magmamasid at mag-update sa inyo dito sa Manila Bay na napakalinis na ngayon, kaya wala pang mga bisitang basura. Naibsan na yung mga basura sapagkat natuto na tayo na huwag na magtapon kung saan-saan ng basura. Kaya ito, patuloy tayong mag-update at napakalinis ng tubig dito at napakalinaw. Ayan o. Walang masyadong alon kaya banayad ang ano, ang dagat. Kaya napakaganda. Ayan. Yun o. Ganda ng ano, ganda ng view dito at saka para kang nasa probinsya. Pero nasa Manila Bay ka lang, Dolomite Beach. Kaya para kang nasa Batangas na, sa mga Boracay o kaya sa Boracay. Kaya ayun o, napakaganda na ngayon dito. Kaya dapat tuloy-tuloy natin itong ganitong kagandahan ng ating Dolomite Beach.